Stress ka na ba sa negosyo? We say don't be stressed because we've got you covered. Ako po si Attorney Matet Mangabat at narito ang ilang K M B I, kaalaman sa mga batas at impormasyon just for you. Kung ikaw ay isang small business owner, siguraduhin compliant sa mga sumusunod para less stress for you. Registration? Siguraduhin na ang inyong negosyo ay rehistrado sa Department of Trade and Industry for M S M Es at B M B Es. Para ma-enjoy mo ang mga karapatan at benepisyong nakapaloob sa batas bilang isang may-ari ng negosyo. You will also have the exclusive right to operate under your business name kung ikaw ay rehistrado. Permits. Secure your permits within the barangay or city jurisdiction to legally operate. Ayaw natin ng pasaway dito. Contracts. Bago pumasok sa kahit na anong kontrata, siguraduhin na nakalahad ng tiyak ang responsibilidad at gawain ng bawat partido. Also, huwag kalimutan C O C, Consent, Object Certain, and Cost of Obligation. Taxes. Depending on your business size and income, make sure to comply with the Bureau of Internal Revenue or B I R regulations on business tax. Matatandaan na kung ikaw ay M S M Es or B M B Es, you are entitled to certain tax benefits. Sa lahat ng business owners na very good sa pag-comply ng legal requirements, saludo kami sa inyo. Bawas stress sa puhunan pang negosyo, may mga loan products ang K M B I. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na K M B I branches nationwide para sa detalye ng iba't ibang loan products o bumisita sa w w w dot k m b i dot org dot p h. For more kaalaman sa mga batas at impormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam. Ako po si Attorney Matet Mangabat, masaya dito sa K M B I.